Willie, home safety tips naman tayo today.
Okay, so itong mga gamit sa bahay, tingnan natin kung safe or hindi, ah. Tingnan natin. Itong cellphone, tingin mo.
Depende.
<laughs> Depende. Ang cellphone, ayon sa pagsusuri, safe naman po. Kaya lang, hindi lang siyang safe sa mga pasyenteng may pacemaker. Mga may sakit sa puso. Pag nandito yung pacemaker niya at gumamit siya ng cellphone dito, pwedeng huminto yung pacemaker niya.
So, kailangan sa kaliwang tenga.
Oo, opposite side. O, mas maganda, gumamit na lang siya ng may earphone.
Oo.
Di ba?
Yes, oo. Number two, itong mercury. Siyempre, hindi siya safe kung nabasag yung iyong thermometer kasi bawal siyang hawakan at malanghap.
Ito naman, iPad. Favorite ng anak natin. Safe or hindi safe? Ah, ayon sa pagsusuri ngayon, yung mga studies, maraming mga bata, medyo nabibingi sila dahil sa lakas ng sound ng iPad. Katulad nito. Okay, ito yung tenga. Sa lakas ng sound ng iPad, ah, naaapektuhan ng eardrums.
Ito, ito ang eardrums natin, no?
Kaya nga, hindi ganun ka-safe.
Oo. And number four, yung paggamit ng microwave sa bahay.
Microwave.
Ano sa tingin mo?
Ah, depende. <laughs>
Oo, palagay ko pwede naman. Kaya lang huwag kang gagamit ng mga plastic na hindi microwavable, oven safe. Kasi makakasama to dun sa pagkain na ininit mo.